Kontrobersyal ngayon ang hiwalayan ng dating mag-fiancé na sina Bea Alonzo at Dominic Roque dahil nga sa marami ang humanga noon pa man sa kanilang relasyon ay siya ring dami ng nagulat nang biglaan na lamang umamin sa publiko ang aktres na si Bea Alonzo na hiwalay na nga raw sila ng kanyang fiancé na si Dominic Roque. Inakala nga ng lahat na ikakasal na ang mag-fiancé dahil pulido na ang kanilang balak na pagpapakasal at ang date na lamang ng kanilang kasal ang tangi nilang inaantay. Kaya naman malaking sorpresa talaga sa kanilang mga tagahanga ang biglaan nilang paghihiwalay. Inamin nga ni Dominic Roque na umano nga daw ay si Bea Alonzo ang nagdesisyong maghiwalay sila, ganun pa man ay pinanatili nilang pribado ang nasabing rason ng hiwalayan. Ngunit ayon nga sa sabi-sabi ay mayroon na nga daw umanong bago si Bea Alonzo at noon pa man daw na sila ay nagkakamalabuan nakikita na ito ng nakakarami na kasakasama ang sinasabing bago nito, marahil nga daw ay pinili ng mag-fiancé na gawing pribado ang nasabing hiwalayan para nga daw umano ay maging maayos pa rin ang kanilang pangalan sa industriya ng showbiz.